Na po kayo?
Hindi pa po. Hindi pa.
Ay, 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 wala man akong mapakain. <laughs> Walang ulam.
Walang ulam. Hindi pa kami nakain.
Sira-sira na talaga oh.
Walang ulam.
Grabe na.
<laughs> Malaki daw ang tiyan ko. Maliit na oh. Iniwan na po namin ni Mark yung motor doon sa tabing kalsada kasi hirap dito sa lugar na to. Papunta doon sa bulubunduking bahagi nitong barangay na to. Doon magpapatayo ng bahay sina Ate Mary Ann. Doon tayo nakakuha ng lote para sa kanila. Ngayon, itong lugar na to napaka tarik ng kalsada. Mahirap yung pababa, madulas. Lalo yung paakyat, hirap din. Kaya iniiwan namin ang motor doon sa ibaba mga katuwang. Kaya mula doon sa labasan, naglalakad pa kami ng mga dalawang kilometro ito mga katuwang. Ito yung daan, oh, mani-, maliit lang kaya delikado sa motorsiklo. Kaya iniiwan po namin yung motor doon sa labasan. Kasi nangyari sa akin minsan, pinilit ko po, <laughs> yung pababa na, hirap na ako. Akay ko na yung motor pabalik kasi masyadong matarik po yung daan bukod sa maliit lang. Ayan. Tapos aakyat na po kami ng bundok mga katuwang. Ito na. Alas dose bente oras natin mga katuwang. Alas dose bente ng tanghali. Ngayon kasi, usapan namin ni Ate Mary Ann, magkikita dito sa lugar na to. Kung saan doon sa plano nilang pagtirik ng kanilang bahay kubo.
Kaya lang, masyadong mataas tong lugar na to. Yung ibaba nito, parang core shelter, urban poor settlement site. Sila naman nasa tuktok. Kaya pag nandito ka sa taas, makikita mo yung view sa baba. Mga bahay. Ayun. Ah. Ah. Ito yung, yung bahay nila. Bahay ng mga nasa baba. Tapos yung bundok. Andun. Sabi mo, Mark?
Dito na po.
Ha?
Dito na po.
Eto, dito sila. Pupwesto. Oh, wala sila. Taas, no? O, yan. Ganito kataas yung lugar nila. Ito yung, dito yun eh. Dito sila, Mark, oh. Dito sila pupwesto. Ayun. May nililinis dito. Ayan. Ayun. Pero nasaan siya sila? Nasaan kila yung mag-ina? Pamilya. Dito kasi usapan namin magkikita-kita. Ngayong tanghali.
Nakaligaw po pala dito.
Gandang lugar, no?
Opo.
Pakapresko. Ang problema, masyadong mataas, di ba?
Opo.
Napakahirap no pag-akyat natin, no?
Nakakaligaw po yung daan.
Kakaligaw sa dami ng daan.
Opo. Wala, wala sila.
Saan kaya sila, no?
Galing po tayo kanina dun sa bahay nila. Wala din po dun.
Wala, sarado, walang mga tao. Kasi nga usapan namin dito magkikita-kita ngayong tanghali.
Opo.
Sabi ko sa kanila, sabi ko napapagod na rin ako. Kasi puro tayo umpisa.
Iyo po.
Walang natatapos. Walang accomplishment. Sabi ko sa kanila. Katulad ka ko ngayon, magtatag-ulan na, wala pang nangyayari. Kaya sabi ko eh, porsigihin na namin tumaitayo dito. Katulad nga, wala sila. Saan sila nagpupunta yung mga yun? Di ba?
Opo. Naman po tayo nabutan.
Kaya nga eh.
Ah, twelve thirty-five na po.
Kaya nga.
Mga twelve forty.
Gutom ka na. Kain, kain siguro tayo ng dalawang tinapay.
Opo, medyo.
<laughs> Alas dose trenta na rin mahigit, no?
Pasalubong sana tayo sa mga ano, pamilya ni Ate Mary Ann.
Kaya nga. Asan kaya sila? Galing tayo dun sa bahay nilang tinutuluyan, walang tao, sarado.
Wala naman din po sa labasan kanina.
Kaya nga eh, saan kaya nagpunta yung mga yun? Masyadong mataas to ano. Ang inaalala ko dito, Mark, pag may bagyo. Pag may bagyo, sila yung sentro ng hangin, no? Lakas ng hangin kasi nasa tuktok sila eh. Para silang para silang nagpabahay sa ano, tuktok ng burol.
Nasa burol. Opo.
Di ba? Masyadong mataas. Kaya yung hangin pag may bagyo, sentrong sentro sila. Ayan. Dito, nasaan daw yung mag-iina na yun? Ayun yung bundok ng Susong Dalaga, mga katuwang. Nagkandaligaw-ligaw pa kami ni Mark. Nakapunta na ako dito isang beses. Kaya nga lang siyempre, ang dami kasing daan. Mahina akong magtanda ng mga dinadaanan. Kaya kanina hirap na hirap kami ni Mark. Buti may mga bata sa labasan. Itinuro sa amin yung posibleng daan. Baka ito raw yung hinahanap namin. Ito na nga, kaya lang wala.
Opo.
Yung pamilya na Ate Mary Ann. Saan kaya sila nagpunta, ano? Balikan natin dun sa bahay nila. Baka hindi lang tayo nagka katagpo, ano?
Baka nagkasalisi po.
Kaya nagkasalin tayo.
Handaan lang po at matarik yung daan.
Kaya nga.
Ito sinasabi ni ate na meron daw ditong matanda, solo lang sa buhay dun sa bahay. Tingnan natin kung uh, paano maitutulong natin. Sabi ni ate, tulungan daw natin. Habang hinahanap natin yung mag-ina ni Ate Mary Ann. Saan po ate?
Para ano.
Dito pala tayo, Mark, oh. Ito sabing ma madaling daan daw sabi ni Ate Mary Ann. Diyan daw tayo dadaan. Naalala ko, yan. Matarik din yan, di ba?
Opo.
Ano? Grabe, oh. Magandang tanghali po. Lola, Lolo.
Lola po.
Lola. Tao po. Tao po. Lola.
Ba't yan?
Gandang tanghali.
Hindi ako bihis.
Po.
Hindi daw siya bihis.
Ah?
Ano po?
Ay sabi po nung kapitbahay niyong mabait, puntahan daw namin kayo rito para matulungan. Gusto niyo pong tulungan namin kayo?
Bingi yan po.
Lola? Ah, may, may diferensya sa pandinig.
Panbingi.
Paano natin ito makakausap, ate? Wala itong kasamang...
May kasama po siya, may ka.
Hindi ako bihis.
Kung gusto ka daw nilang tulungan, kung gusto,
Hindi daw siya bihis.
Ha?
kung gusto mo daw pong tulungan ka.
Oo.
Kung gusto mo. Oo, oo nga, at wala sa'yong naasikaso dito.
Mm-hmm. Ito yung ano niya, Mark, oh. Yung kwarto niya. Yung kwarto niya, may nandun na yung comfort room niya, nandun na yung C R niya. Tapos, pagkain niya,
Ang kasama po nito, may kapansanan din.
ano kapansanan?
Ah, bulol siya, tapos ano yung kamay niya.
Yun na nagluluto sa kanya.
O, siya po, minsan binibigyan-bigyan na lang namin. Pag wala ako, di, minsan di ko siya nabibigyan.
Oo.
Ay parati man po akong wala.
Oh, tayo may, may kanin siya, di ba?
Kumain ka na!
Ha?
Kumain ka na? Nagkain ka na? Ano ulam mo? Ano ulam mo po?
Ha? Mayo.
Ah, wala kang ulam?
Wala daw siyang ulam.
Minsan kasi po, pag ano, hinuhugasan ko yung mga ano dyan.
Wala akong ulam.
Ay katulad mo, marami man akong
Asukal.
Saan ang bahay niyo?
anak. Ayun po.
Ah,
Kaya po pag ano, binibigyan ko na lang siya ng kanin.
nadalhan yung pagkain dito kasi yung kasa yung kasama niya anak niya.
Oo. Pag andito po ako. Opo.
May kapansanan din.
Oo.
P W D.
Opo.
Okay. Anong hanap buhay nung anak na P W D?
Nakikiaraw-arawan lang po dyan kung saan may, kung may halimbawa, kung may magpapaano ng, oo,
Anong trabaho? Nagpapagamas?
Matagal na ako may sakit.
gano'n. May, may sakit po siya.
Kaya ako ma... Oh.
Tagal na raw siya may sakit.
Siya nga po.
Ilang edad na ni Lola?
eighty plus na yata.
eighty plus na. Wala siyang natatanggap sa senior?
Meron naman po.
Ah, meron naman.
Hmm. Lola, pero okay naman yung bahay niya, hindi naman natutuluan.
Natutulo, ay tulo na din po ito kasi ginawa-gawa din namin ito nung dati.
Pag tulungan, tulungan.
Oo. Ngayon parang napapabaya namin kasi dami talaga namin inaasikaso.
Hmm.
May mga anak man din ako. Kaya pag wala ako dyan,
Pag sobra-sobra sa anak niyo, dadalhan niyo sila dito.
minsan talagang dinadalan po at nasigaw man siya, pahingi akong kanin, pahingi akong ulam, na ganun po.
Ah, nasigaw siya. Hmm. Nasigaw siya.
Opo.
Okay, ang pangalan ni, ni Lola?
Ano daw po yung pangalan mo?
Ha?
Ano daw po yung pangalan mo?
Maura.
Maura, Lola, Maura. Ilan, ilan taon na kayo, Lola?
Oo. Ha?
Ilan taon na kayo?
Hindi ko alam.
Hindi daw po niya.
Ilan na edad niyo po?
Ay, timpo hapon ako ay.
Ah, di matanda na to si Lola kung,
Hindi po niya alam.
Oo, hindi ko alam kung anong petsa.
kung panahon pa ng Hapon. Hindi kayo nag-aral, Lola?
Nag-aral ako.
Ano, hanggang saan? Anong grade?
Dalawa lang.
Ah, grade two.
<laughs> Oo.
Oh, marunong kayo magsulat.
At namatay ang ina ko ay.
Marunong kayong magsulat.
Ha?
Marunong kayong magsulat.
Oh.
Marunong?
Perma-perma lang.
Ano?
Hindi.
Hindi po.
Nagdiin lang ako sa
Ah,
Hindi niya.
baso.
marunong kayong mag, magbilang ng pera? Marunong.
Kung marunong ka daw po.
Ganun lang.
Marunong. Ito halimbawa, Lola. Ito, magkano to?
Hindi niya yan alam.
Magkano? Magkano?
<laughs>
Hindi po niya alam.
Magkano?
Sanggatos.
Oh, marunong, ate. Ha?
Sanggatos.
one hundred. Oh.
Ah.
O, sa'yo na to.
Sa'yo na daw po. Sa'yo na daw po.
Anong bibilhin mo niyan?
Ha?
Anong bibilhin mo dyan?
Hindi narinig.
Anong bibilhin mo sa pera?
Ano pong ibabakal mo?
Mama, gusto ko na mama, ma mamatay na. Oo.
Bak bakit gusto mo nang mamatay?
<laughs>
Hindi niya naiintindihan.
Gawa ng ang bahay ko.
Bakit di nakaintindi Tagalog?
Ano po, Bicol siya. Hindi ko gaano ano.
Kaya hindi niya naintindi Tagalog kung ginagamit ko eh. Lola! L- Lola ano nga?
Lola Maura.
Maur.
Lola Maura! Bakit ta gusto mo nang magadan?
Ano?
Hindi ka nga naintindihan. Pa ako nagtatanong.
Bakit daw po gusto mong magada na?
Hindi naintindihan.
Ano?
Bakit daw po gusto mong mamatay ka na?
Bakit gusto mong mamatay?
<laughs> Mamatay na. Oo nga eh. Nahihirapan ako.
Nahirapan ka na.
Huwag mo, oo. Kaya gusto ko
Mamatay na.
Hindi mo natanda ang edad mo.
Ano?
eighty plus yata po yan. Oh.
Hindi ko nga ni alam ang aking eh, kuwan ko, uh, edad ko. Kahap na, kahap, kahap lang.
Eto, magkano, magkano na lahat?
Ha?
Magkano na lahat? Bibigay ko pa to sa'yo to.
Ano daw?
Ilan na daw po lahat?
Bibigay ko pa sa'yo to. Magkano na yan? Magkano na?
Dalawang gatos.
Oh, alam niya.
<laughs>
Sige po.
Ako na may nag-aral.
Alam niya. Hmm.
Grade two.
Grade two.
Oo, ay hindi ako nakatapos. Dahil ang, ang ina ko ay namatay.
Oo. Eh, yung tatay niyo. Hirap nito, Mark. Di tayo nakakaintindihan. Pasigaw tayo, ano?
Siya nga po.
Itong mahirap dito. Lola! Lola Maura! Kung babalik kami, ano ang gusto mong dalhin namin sa'yo?
Ay, anong miski, anong ibigay? Ko,
Bigas? Gusto mong bigas?
oo, miski na ano. Basta makakain.
Oh. Boyfriend! Gusto mo ng boyfriend? Ah, gusto.
<laughs>
<laughs> Asawa po yun!
Ah, ay, nako.
Boyfriend!
Gusto mo ng agom?
Gusto mo ng mapapangasawa?
Ano? Mag-asawa?
Oo.
Oh, oh, ayaw ko na. <laughs> Ayaw ko na mag-asawa. Ay, hindi. Kaya, kahirap-hirap ng panahon. Mahirap baga.
Opo.
Ay, nako.
Para may kasama ka dito.
Ano?
Para may kasama ka dito sa gabi.
<laughs> Ay, nako.
Parang nakita, sabi ko siya parang yung vlogger talaga. Yung takbo.
Payag ka, Lola. Payag ka.
Payag daw po siya.
O, payag. <laughs> Hindi niyo naintindihan yun. May nga pandinig natin.
Ayun na nga po.
Oo. May mga hugasan siya. Walang ulam. Bili, bili, ka, bili ka ng ulam.
Ito mo, ah. Ha?
Bili ka ng ulam mo.
Ay, ano?
Puro kanin yan, tayo. Meron pa. Ba, kanin pa yan, oh.
Panis na. Panis na siya. Oh,
Sa,
Oh, may, ano,
panis.
sa panis yan.
bakit may ganyan?
Magic sarap.
Panis. Panis yan.
Panis.
Yan.
Ano inuulam niya ate?
Inuulam niyo Magic Sarap?
Wala akong maipakain sa inyo.
May tinapay, may ano.
Makikikain kami dito.
Ah.
Pwedeng makikain dito? Dito daw, hindi talaga hirap talaga makaintindi si Lola.
Opo.
Yan tayo mahirapan.
Eh, parang ulianan na din. Ulianan na din po siya.
Oo.
Minsan.
Hmm.
Minsan nga, mabibigyan. Ulam mo, Lola Mauring. Ayoko. Ayoko ng ganyan.
Ah, may pagkaulyanan na si Lola.
Siya po, may pag-ulianan niya.
Kasi tiyempo hapon daw, di. Ilan na yun?
eighty plus na yata po.
Hindi yun. Pag tiyempo hapon, hindi na eighty plus yun.
Tanda na talaga siya.
Tanda na talaga siya. Hmm.
Butas-butas na rin mga ito, Mark, okay, no?
Tapos wala na po siyang ano, dyan na lang. Oh.
Butas-butas na din.
Doon kayo sa labas, mga bata. Doon.
Ano ibig?
Bado mo.
Bigyan naman ako ng sinapawid.
Ha? Ano po?
Oo.
Ka na?
Ha?
Nagkain ka na? Nagkain ka na po?
Ito sila na. Ito na ito.
Anong ulam mo po?
Yun na nag. Ito sila, sira-sira na
Mayo nga ni.
Mayo.
din. Hmm.
Naghahagan nga ni ako ng pangulam ng gulay.
Wala na din. Wala na, wala daw, wala daw siyang pagkain.
Wala man, hindi man po ako nagluto at may pinuntahan ako, hindi ako
Wala na na.
Pagkaulyanin na daw po si Lola.
nagluto.
Oo.
Oo, ano.
Hmm. Lola! Aalis na kami. Babalik kami. Magdadala kami ng bigas mo.
Dadalang ka daw ng bigas.
Tsaka, boyfriend.
<laughs> Natawa.
Payag ka?
Hindi ako nakabihis.
Lola, payag ka?
Oo.
Payag ka? Boyfriend. Oh. Ilan anak niya?
Ano po? Oh, ilan ba yun? Si Bini.
Nasa saan sila lahat?
Eh, parang may mga kapa nandyan po may mga kapansanan man din siya.
Malalayo. Oh, lahat ng anak may kapansanan.
Oo. Kasi si Bini, marunong-runong man si Bini, pero yung isa may kapansanan.
Oh.
Tapos yung isa yata patay na. Kaya yung dalawa, silang dalawa lang yung may kapansanan.
Oh. Pa, yung natitira, nabuhay, mga may kapansanan.
Yung may kapansanan. Opo.
Oo. Yung mga anak niya, yung iba namatay na. May dalawang natitira, parehong may kapansanan. Siya nag-aalaga kay Lola.
Hmm.
Sa tulong nitong mabait niyang kapitbahay. Pangalan mo, ate?
Oo, ayan.
Jeneline Bahamonde po.
Jeneline. Ito ang natulong sa Lola. Ito natulong kay Lola si Ate Jeneline.
Hindi ko man siya gaano natutulungan kasi parati man akong may gawa.
Ang trabaho niya, te?
Yan, sa pinyahan, sa nyugan.
Oo. Nag, uh, nagpipinya.
Ay, kopra kami.
Nagkukopra.
Ngayon nga po, maalis naman ako at madala ko ng sako dun sa koprahan. Di.
So kaya pala inabangan mo kami dyan.
Oo, nakita ko kasi kayo paakyat. Sabi ko parang
Oo, kasi nahanap namin sa Ate Jen, tulungan namin na mapabahay dun sa tuktok ng bundok. Oo.
diyan sa diyan lang yun.
Kaya nga, oo.
Dito po yung daan.
Kaya inaabangan mo kami dito.
Oo, tinakita kita. Sabi ko para na yung vlogger kasi nakita ko nga nung ano.
Oo. Oo.
Para
Mabuti naman at uh, inabangan mo kami. Papasalamat kami sa iyo, Ate, Ate Gina Lynn, para naipakilala mo sa amin si Lola Maura.
Jeneline po. Opo.
Ano? Kasi talagang dapat tulungan si Lola Maura. Kawawa, Mark, di ba?
Hindi ko talaga kayang ano, tulungan siya na kailangan ko talaga, kailangan po talaga kayo.
Oo. San? Kaya salamat po. Salamat po sa tiwala. Saan yung mga damit mo? Lola, saan yung mga damit mo?
Ha?
Ayan lang po.
Saan mga damit? Wala nang damit, ito lang.
Ito lang, ayan lang.
Oo, walang ulam din, no.
Ayan lang, damit niya.
Oh, yan ang damit niya.
Tapos diyan lang naluto.
Ito higaan niya, diyan naluto.
Hmm, ito na yung ano.
Tapos, pagkahigaan niya, dito rin kakain, doon na rin magdudumi.
Ito po.
Ito, sino naman nagtabo nito mga to?
Nata, di siya po. Tinatawag siya, pinapasahod lang.
Ah, ah may, may ano, nakik may bata naman na utusan siya.
Opo, pag natawag, katulad namin, sakduhan mo kami, sakduhan mo ako, yan po.
Mabait. Oh. Oh, mabuti may kapitbahay siyang tulad ninyo.
Mm.
Na isang tawag ni Lola Maura, andiyan kayo para tulungan siya, di ba?
Pag ano lang po, pag andito lang talaga, wala.
Paano kung nasa bundok kayo, nagkukopra, nasa nyugan, wala siyang matawag.
Wala.
Oh, yung anak naman niya nagkatrabaho, kahit may kapansanan.
Mm-mm.
Okay.
Pero, ano din.
Andali. Itong tinapay na ito, para sana ito, para sana ito doon sa mga anak ni Ate Jenalyn, at saka hindi natin
Ano yan?
Ay, hindi po din, Mary
natagpuan.
Mary Ann po.
Ha, Ate Mary Ann?
Ann po.
Lola, sa'yo na itong tinapay na to. O, kuha ka.
Ano yan?
Kuha kang tinapay, Lola.
Ah, tingnan na.
O, kuha na, duha na, dali.
Hindi na.
O, kuha na tinapay.
Hmm.
O, kuha na, Lola, kuha na. Ayaw mo, bakit? Ayaw ng tinapay? Ay, ba't ayaw ng tinapay niya?
Dalawa lang ilagay mo.
Ah, dalawa lang daw. Ate, paki ano nga ito, dalawa lang daw gusto niya.
Oo.
O, ikaw nang bahala niyan, bigyan mo siya.
Oo, kuha na.
Sa'yo na rin, ate.
Ay, hindi na po. Pagkuha ka lang po, dalawa. O, sige na po.
Hmm. Ay, madumi.
Wala akong papel ay.
Plato. Walang plato.
Ya, hugasan nga po.
Nang
Walang plato dyan.
Ayun, mga hugasan.
Mga hugasan niya lang, ho. Yan ang gamit niya.
Yan lang, yan lang po.
Ayan na, oh.
Wala na siyang ibang gamit, ano.
Wala na, yan lang.
Tapos yun yung tulugan niya dito na.
Oo po.
Walang kulambo. Walang, ay malamok dito. Walang kumot. Di ba?
Ayan po yung kulambo, ito yung banig. Tapos may ilaw naman po siya na binili ni.
Okay. Pero putol na yung mga haligi.
Kaya nga po sira, kaya nga po sira-sira na talaga.
O, putol-putol na, Mark, oh.
Kaya namumroblema din ako pag ano na.
Putol-putol na yung haligi, oh. Pagka malakas-lakas
Babagsak.
Kain na.
ng ulan, eh, no?
Pwede.
Babagsak na to.
Mm.
Delikado.
Hawakan mo na po, hawakan mo na.
Ayun.
Putol-putol na pala, haligi. Akala ko okay pa.
Di na po, sira-sira na talaga.
Delikado na pala itong kalagayan dito ni Lola Maura.
Kaya nung nakita po kita, sabi ko sana magbalik siya. Papakita ko kako si Lola Maureen.
Oo, Lola Mauring pala to, si Lola. Ay, nako. Buti, salamat Ate Jenalyn. Tinawag mo kami. At least, eh,
Nakakain na po kayo?
hindi pa po.
Ha?
Hindi pa.
Ay, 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 wala man akong mapakain. <laughs> Walang ulam.
Walang ulam. Hindi pa kami nakain.
Sira-sira na talaga oh.
Walang ulam.
Grabe na.
Oh.
<laughs> Malaki daw ang tiyan ko.
Ay, naka.
Maliit na, oh.
Ha?
<coughs> Gutom na, oh.
Oo. Ah. Oh. Naku, Panginoon.
Diyos ko, maray na lang kanahigin talaga, Diyos ko.
Ito naman. Ano po? Lola? Ano po?
Kailan daw po kayo mabalik?
Oo nga. Hindi. Kailan daw kami babalik, sabi ni Lola Mauring. Hayaan niyo, Lola Mauring. Mag-pray po kayo na makabalik po kami.
Pagwa, may sinawa, pagwa man ako may sinapawid. Huwag na ang yelo.
Ha?
Pawid na lang daw.
Pawid.
Uh, ate mo yan.
Pawid ang gusto niya. Ayaw daw ng yero. Kasi una, mainit kasi pag yero eh.
Opo.
Mm.
Gusto ko pawid na.
Kaya lang delikado yung bahay niya.
Kaya nga, mabagsak na to. Putol-putol na mga haligi. Alis na.
May sinasanggados.
Po. Kahit daw one hundred na pawid.
Sanggados. Tuluan ay.
Tuluan na.
Oo.
Kailangan sira-sira na po talaga.
Tuluan na.
Mabakal pa na.
Pawid ang kailangan ni Lola Mauring. Mm. Ito yung kusina niya, wala na rin.
Hmm. Parang balkon na maliit-liit.
Oo. Opo, ano na, baragsak na. Ano, nakakapag-alala na to pagka may bagyo, kunting lakas ng hangin, Mark, babagsak na to.
Babagsak. Tapos yung kabuuan ng bahay niya, nandun na yung C R lahat.
Oo. Oo. Kaya nga. Oo.
Mga lagay ng plato, nandun sa, sa ano.
Mm. Ang malungkot sa kanya, dalawang anak na natitira, para yung may kapansanan.
Kapansanan din.
Mabuti meron siyang mabait na kapitbahay tulad ni Ate Gina Lynn, yung nangharang sa atin para pakilala sa atin to si ano, si Lola Mauring.
Opo. Tama po. Lola Mauro, Mauring.
Mauring. Dito nagluluto. Nakakatayo pa siya, oh, Mark, oh.
Mm, may tukod.
Tingnan, hayaan mo, hayaan mo, Mark, tingnan mo. Ah, babae, payat na payat, payat si Lola, oh. Tingnan mo yung ano niya, yung hita niya, oh, yung paa niya, oh. Parang braso na lang.
Po yung ugat niya po, labas-labas na po.
Ha?
Yung ugat niya.
Kaya nga parang braso na lang yung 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 paa niya, parang kasi laki ng braso na lang natin, oh, ano? Payat na siya.
Nasaan ka pa?
Saan ka pupunta, Lola? Saan ka pupunta? Hirap nito, hindi talaga tayo naintindihan, ano? Pero kung siguro naintindihan tayo, masarap kausap, ano?
Minsan na, minsan nandito yan, oh. Natawag, halika, hindi ka, hindi pa ako nakain.
Ano po, ate?
Nasabi, hindi pa ako nakain, pahinging ulam.
Nanghihingi talaga siya, ano? Tingnan mo, ang haba-haba na ng mga kuko ni Lola Mauring, oh. Oh, oh, haba na ng mga kuko mo, Lola. Mm. Tingnan kuko mo, ganyan. Oh, oh, ang dumi. Ang dumi ng kuko mo, Lola. Wala kang nail cutter, wala. Ang hinihingi sa amin, pagkain tsaka ano, pawid. Lola! Lola! Alis na kami, bye-bye. Bye-bye po.
Bye-bye, Lola.
Ah. Oh, nagpipilit siyang tumayo pero parang hirap na rin siya.
Opo.
Hirap na hirap na nga po yan.
Hirap. Wala, wala siyang tungkod ano ate?
Meron baga po yung kahoy-kahoy.
Ah, kahoy. Yung tungkod niya yun, oh, kahoy.
Oo, kanina.
Ang hirap pati yung, yung lugar niya, pababa. Kamamaya magpilit siya rito, mag, uh, mahulog siya sa baba, ano?
Tama po.
Bye-bye, alis na kami. Lola, babalik kami, ha?
Bye-bye.
Bye-bye.
Salamat!
Opo. Babalik kami, Lola Mauring. Ha? Bye-bye. Pag-pray ka. Ha? Mag-pray ka, Lola, ha?
Mm.
Oh, alis na kami. Hirap tumandang mag-isa, lalo kung mahirap lang. Mark, di ba?
Talaga yan, sabi ko sana may maggagawa igdi para maano ko yan. Ta, di ko man kaya yan tabang.
Ito yung pababa. Pababa dito, delikado. Delikado dyan, oh. Ayan. Tapos, bukod dyan, pagka ito pa, yung pababa pa dito, nakakatakot para sa kanya. Hanggang dun yan, pababa. Alis na kami, Ate Jenaline, ha?
Opo.
Maraming salamat sa mga tulong mo dito kay Lola Mauring.
Opo.
Uh, pray ka rin, tulungan mo kami mag-pray uh, na sana makabalik kami at sa pagbabalik namin, makadala kami tulong kay Lola Mauring, ano?
Opo. Opo, para po sa kanya.
Sige, salamat.
Dapat na tayo ka na doon.
Salamat. Alis na kami.
Opo, sige po.
Uh, um.
Doon ka na lang. Mm.
Tara na, Mark.
Opo.
Daanan na rin natin si Ate Gina Lynn. Ate, Ate <laughs> Mary Ann, dun sa dating bahay nila.
Meron po.
Bakit eh, hindi nasunod yung usapan namin?
Sana matagpuan po.
Kaya nga.
Kanina po tayo nag-iikot.
Kaya nga, pagod na pagod na ako. Nung oras na ba? Nung oras na?
Lawa na pasado na po.
Alauna pasado. Okay ka pa naman.
Okay pa naman po.
<laughs> Gutom na rin ako.
Nailabas na po yung ininom na tubig kanina. Naging pawis na po.
Oo nga, oo nga, oo nga.